Uh, sari, puntahan na natin yung uh, ano natin, uh, ginawang uh, tawag niyan, uh, palukso. Ayan, ito yung view dito sa amin mga sari, oh. Yan. Yan, doon. Doon yung bahay namin, nandun. Oh, let's go. Ano kasi mga sari, nahibas na yung ano, uh, basakan. Yan, maraming dalag dyan. Uh, nagkalat lang. So, dito muna tayo, baka may huli na yung ginawa nating fish trap. Parang walang huli mga kasari ah, kasi ayan oh, malinis na malinis yung ano, uh, kanal. So yan, parang walang kalabog mga kasari. So pakihawak, tingnan natin. Ayun mga kasari, meron, hindi tayo zero mga kasari. Merong huli. Oh, dito lang yung lagayan natin. Ayan. Meron tayong huli mga kasari. Yan, meron mga kasari, meron. Yan oh. Meron tayong huli mga kasari. Yun oh. Oh. Yun oh. Yun mga kasari oh. Laki. Hmm? Yan. Yun, meron mga kasari. Dalawang, dalawang malalaki mga kasari oh. Yan. Yummy. Yun. Tatlo. Parang marami-rami ito mga kasari ah. Yan, apat. Maliit lang. May adobong dalag na naman tayo mga kasari. Oh, ito malaki din oh. Yan. Ito. Dami mga kasari. Dami talaga dalag dito sa amin. Yan. Hmm. Wala na. Ilang piraso? Isa, dua, tulo, upat, lima, anim, pito, walo, siyam. Yam, siyam yung huli natin sari oh. Yan, tingnan nyo. Yan. Yummy. So, ito yung part two natin sa uh, pagtanda dito sa ginawa nating uh, trap mga sari no. So, paki-like, comment, and share this video mga idol. Maraming salamat. Thank you for watching mga idol. Bye bye.